Ayan, hello, hello mga kapusi. Okay. Guys, invite ko kayo sa aking araw-araw na pagla-live dito sa TikTok. Ano po? Gaming live po yun. Yung live na kitang ganito, hindi pa. Na-download ko pa yung mga kakantahin ko. Yan. Tayo yung magbibideo okay din dito sa TikTok. <laughs> Siyempre, feeling singer yan. <laughs> Pero gaming talaga tayo. Siyempre, may agency na tayo. Kailangan natin i-push. I-push yung pagkanta natin. <laughs> Pero yung voice ko talaga, normal po yun. Yung mga kanta ko, kaya po gayon ako kumanta. Siguro nakikita niyo sa mga video ko, gayon talaga ako kumanta. Kasi pag nahihirapan na ako huminga, <laughs> na ganyan ang boses ko. Yan, gayon. Kaya pagpasensyahan niyo na yung voice ko. That's normal. <laughs> Okay, gayaan. Nagpa-practice na nga ako mag-live ng gana rin. Nakikita ako mismo. Kasi nga yung live ko perming ah, games lang. <laughs> Pero asahan nyo na yun. Kasi may trabaho kasi ako eh. Oo, sa company. Gayan. Siyempre, nakapag-live lang ako. Yung tulog ako. Ayan. Automatic games. Yon. Automatic games yung nilalive ko. Para pwede ko siyang iwan, o diba? Ayan. Ambag na yun sa aming agency. Gusto ko lang magpasalamat sa sa mga bago kong friends dito sa TikTok. Ayan. Salamat sa suporta. Alam ko kayong hindi ko kayo kakilala, pero kayo yung laging naandyan. Thank you so much. Oo naman, mga kapusi. Kasi napapansin ko yung mga kakilala ko, parang hindi ako kakilala. <laughs> Hey! It's okay. <laughs> Okay, basta di bale. Ah, invite ko kayo sa live ko ha. Basta, oh, depende sa sitwasyon kasi wala akong oras na maibigay. May naiibigay ako. Yung umaga lang. Yung bago ako pumasok sa trabaho. <laughs> Magla-live ako two hours. Pag nagising ako ng alas dos, yan. Start na nung live ko. Automatic live. Ayan, nakakatulog pa uli ako nun. <laughs> Napapaganon uli ako. Ayan. Bigla ako magigising, nag-a-alarm ang cellphone ko. Ayan, nakita na sa live. Nakita na sa live yung aking <laughs> aking alarm. Diyos ko po, nakakasura. <laughs> Okay, mga kapusi. Salamat. Salamat sa pag... Uh, salamat sa pagdalaw sa aking TikTok. Ayan, tap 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 screen tayo and share the live. <laughs> Malapit na tayo mag, ano, mag, uh, Maging active sa live, okay. Active naman. Isang beses sa isang araw. Pero mas magiging active pa tayo. Lalo't meron na tayo mga equipment sa live. Yan. Salamat sa aking mahal na sponsor. Thank you so much. Mwah. Okay, tama na ang daldal. Bye-bye. Mwah. Thank you.